Ang mga closed-off lifestyles ng mga rich and famous ay matagal na nawala. Binuksan ng mga social media feed at blogs ang mga pintuan sa mga buhay na karamihan ay hindi pribado. Ngayon, sila ang master ng kanilang sariling mga kwento, salamat sa internet at sa kanilang mga personal na pahina. Ang pinakamahusay na patunay ay marahil walang iba kundi ang negosyante na si Small Laude. Ang kanyang crazy rich life ay malawak na nadokumentado sa kanyang mga blog at mga nakakaakit na mga taga-subscriber. Lahat tayo ay pamilyar kay Small Laude, ang paboritong YouTube tita ng lahat, para sa kanyang masayang mga blog at cheery attitude. Ang kanyang mga video ay nagbibigay ng isang sulyap sa kanyang marangyang pamumuhay, na nagliliwanag ng positibong enerhiya na nagpapanatili sa atin ng nakangiti habang pinapanood natin. Siya si Marissa Eduardo, siya ay kasal na higit pa kaysa dalawang dekada sa malakas na business tycoon na si Philip Laude, ang scion ng mga sikat na tagagawa ng confectionery sa bansa. Si Small ay nag-aral sa Saint Paul University habang si Philip ay nasa De La Salle University nang sila ay nagkakilala ng dahil sa isang karaniwang kaibigan. Si Philip Laude ay isang kilalang figure sa mundo ng negosyo, bilang owner ng Candyman, ang sixty-five years old na kumpanya ng confectionery sa likod ng mga iconic brands tulad ng Candy Mint, White Rabbit, Orange Twist, at Viva. Si Philip at si Small Laude ay may apat na anak na sina P J, Michael, Timothy, at Allison. Bahagi ng pamilyang Laude ay kilala para sa kanyang mga pakikipagsapalaran sa mga negosyo at pagkakasangkot ng kanyang pamilya sa iba't ibang mga sektor tulad ng pagprint, brokerage, at maging ang mga franchise ng Jollibee. Siya at ang kanyang asawang si Philip Laude ay mga co-founder ng tagagawa ng tarpaulin na tinatawag na Timson Printing, at brokerage firm na Timson Securities, na pinangalanan sa kanilang dalawang bunsong anak, sina Timothy and Allison. Kasama ang mag-couple na kumukuha ng President and Vice President roles. Bilang karagdagan, ang kanyang pamilya ay nagmamay-ari ng mga franchise ng dalawang Jollibee sa Metro Manila. Nauna din siyang nagmamay-ari ng isang elementary school na tinatawag na Green Hills Learning Center. Noong December twenty twenty-three, si Small ay gumawa ng mga pamagat sa paglulunsad ng kanyang skincare brand, ang Small Step Skin. Ang bagong pakikipagsapalaran na ito ay minarkahan ang kanyang pagpasok sa industriya ng kagandahan, na nakahanay sa kanyang personal na tatak na nakatuon sa luho, pamumuhay, at kagalingan.
Ang mga negosyong ito ay hindi lamang nag-aambag sa portfolio ng pinansyal na pamilya ng Laude ngunit sumasalamin din sa kanilang madiskarteng pananaw tungo sa napapanatiling at pagpapalawak ng mga kasanayan sa negosyo. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnay sa parehong mga serbisyo sa pananalapi at mga pang-industriya na operasyon, ang mga Laudes ay nagtakda ng isang nauna sa pagiging matatag at kakayahang umangkop sa harap ng pagbabago ng mga klima sa ekonomiya. Samantala, ang Eduardo's family ay nagsimula bilang isang pamilyang middle class. Sa paglipas ng panahon, sinimulan nila ang pagmamay-ari ng mga negosyo. Hindi siya isang estranghero sa tagapagmana ng lifestyle pre-marriage, gayunpaman, dahil ang kanyang sariling pamilya ay nagmamay-ari ng isang roster ng mga negosyo, kabilang ang mga pag-export ng damit, paggiling ng bigas, at kalakalan ng bigas. Ang kanyang mga nakatatandang kapatid na babae na sina Melba at Alice ay mga pinuno ng negosyo. Ang kanyang kapatid na si Alice Eduardo, na karaniwang itinampok sa mga blogs ni Small, ay ang tagapagtatag at malaking boss, o C E O ng Santa Elena Construction and Development Corporation, na ginawa ng pundasyon para sa Solaire Resort at Casino, City of Dreams Manila, Manila Bay Resort, Okada Manila, at Resorts World Bayshore. Kasama sa kanilang listahan ng proyekto ang isang bilang ng mga kilalang malalaking katangian sa bansa, tulad ng S M Mall of Asia, at S M Seaside Cebu. Ngayon nakilala bilang Woman of Steel, para sa pagiging responsable para sa pagtatayo ng maraming bilyong piso na complexes. Mayroon silang isa pang kapatid na babae, si Melba Solidum, na isa ring negosyante. Sa kanilang dossier na puno ng mga umuusbong na negosyo, hindi nakakagulat na nasiyahan sila sa mga bunga ng kanilang tagumpay. Ang isa sa kanila ay ang kanilang marangyang anim na palapag na bahay, na regalo ng mother-in-law niya. Ngayon, kung ano ang nakatayo ay isang tropical-inspired na kontemporaryong tahanan. Ang pamilyang Laude ay naninirahan sa isang anim na palapag na bahay na dinisenyo ng kilalang arkitekto ng Pilipino na si Ed Calma. Nagtatampok ang bahay ng mga modernistang disenyo, malinis na linya, mga dingding ng salamin, at mga detalye ng kahoy, na naglalagay ng estilo ng pirma ni Calma. Ayon sa mga ulat, ang bahay ay may kasamang limang silid-tulugan, isang study room, lugar ng pool, gym sa bahay, isang hardin, gazebo, isang napakalaking koleksyon ng sining, at kahit na mga magagandang elevator.
Bukod sa kanyang mansyon sa Pilipinas, ang pamilya ay mayroon din mansyon sa Beverly Hills, na kung saan ay isang neoclassical na tirahan na may isang malaking hardin at isang lap pool, isang angkop na lugar para sa kanya. Napakalaki ng mansyon nila doon sa Los Angeles, at ang bansa din ang kanyang paboritong lugar ng fashion. Siya ay may malaking magarang closet na laging nakikita sa kanyang mga blog, dahil malawak itong ipinapakita mula sa kanyang O O T D at sa kanyang mga paglilibot sa aparador. Sa maraming mga blog, inilista niya ang kanyang koleksyon ng mga ultra-eksklusibong mga bag ng Hermes bilang ilan sa kanyang go-to arm candy, tulad ng Birkin thirty Himalayan bag, na ngayon ay may isang tag na presyo na two hundred fifty thousand dollars o humigit kumulang na labing apat na milyon pitundaan at labinsyam na libong piso. Pagdating sa mga sasakyan, ang kanilang garahe na puno ng kani-kanilang mga mamahalin at mga luxury na sasakyan, pati sa mansyon nila sa Amerika ay marami din silang ginagamit na mga mamahaling sasakyan. Sa Pilipinas kabilang ang Toyota G L Grandeur Tourer, na may price tag na dalawang milyon apat na raan at tatlumpu't siyam na libong piso. Ito ay pina-customized into a luxurious Tiffany Blue Artista van, at mayroon din pastel lilac Lynk at Co S U V. Si Small Laude, isang tanyag na vlogger at kapatid ni Alice Eduardo, ay hindi kilala para sa kanyang personal na kayamanan ngunit sa halip para sa yaman ng kanyang pamilya. Si Alice Eduardo, ang kanyang kapatid na babae, ay isang negosyante at tagapagtatag ng Santa Elena Construction and Development Corporation, at itinuturing na isang bilyonaryo. Ang kita at kayamanan ni Small Laude ay malamang na nakatali sa kanyang tagumpay bilang isang vlogger, ngunit ang mga detalye ng kanyang personal na halaga ng net worth ay hindi malawak na magagamit o hindi alam ng nakararami. Ngunit alam natin na milyon-milyong ang kanyang net worth, lalo na sa dami ng kanilang mga negosyo at yaman ng kanilang pamilya. Ang pamumuhay ng pamilyang Laude, tulad ng publiko na inilalarawan sa pamamagitan ng mga channel ng social media, ay naghahayag ng isang matingkad na paglalarawan ng luho na walang putol na nauugnay sa pagiging tunay at mga halaga ng pamilya.